Magandang araw mga boss. So ito na nga. Naikabit na natin yung ano no, yung upuan ni Bossing, ni Boss Elmerson. Bride po yan mga boss. Napakamahal na klase na ano. Medyo nadumihan nga lang, pero konting linis-linis lang yan. Pero ayan po. Tingnan nyo yung conversion namin ng car seat, uh, car seat mga boss. So, so ayan pa rin yung kanyang kanyang box. So buong buo pa rin ano mga boss. Ayan. Hindi kami kagaya sa iba mag-convert na nakakalbo yung ano, yung upuan. So ayan. So bali nagpagawa si Bossing ng kanya po yung upuan na yan mga boss. Mahigit sampung libo yung upuan na yan. Natambay lang daw ng mahigit isang taon. Ayan, nagkaroon na ng konting ano. Tapos ito na rin, pagawa na rin siya ng ano, side seat. Ang problema, wala na akong materyales kasi bihira na ako gumawa nito eh. Wala itong panggilid dito. Tsaka, tsaka na lang namin lalagyan yung pinakaharang niya sana dito. So ito na lang muna. Yan po yung gawa namin mga boss. Simple lang, pero matibay po yan. Yan. Yan bali ang ano natin. Tapos mamaya kakabit kami side wheel ng ano, ng wide rim pala. Ayan, ganda, pogi na. Naka all set na to. Yun. Pogi na tingnan. Ayos. Sige. Sa mga magpapagawa, alam niyo na. Pasya lang dito. Mag-P M kayo. Ah, sorry, hindi pala makapag-P M. Sabog ang inbox ko. <laughs> Tumawag na lang kayo sa ano, sa number ko. O sa number ni Missus Number ko po, zero nine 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 one seven zero six four seven five. Number ni Missus zero nine zero nine seven six one one eight three eight. Ah, so, wag na kayo sa messenger at sabog na sabog na ang messenger ko. Sa manibela naman.